Kumusta mga kasaliksik? Maraming misteryo sa ating mundo ang nagkukubli sa dilim, naghihintay na matuklasan at maunawaan. Mula sa nakakikilabot na Brazilian Wandering Spider na parang nilikha mula sa mga bangungot hanggang sa nakagigilalas na Amazonian Giant Centipede na nagdudulot ng takot sa mga kagubatan ng Amazon, pag-uusapan natin ang sampung pinakamapanganib na nilalang na umiikot sa ating mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten, Brazilian Wandering Spider. Ang Brazilian Wandering Spider na kilala rin bilang isa sa mga pinakamakamandag na gagamba sa mundo ay hindi lamang nakakatakot dahil sa kamandag nito, kundi pati na rin sa kakaibang ugali nito. Ang gagambang ito ay agresibo at aktibo tuwing gabi, kaya mas mataas ang posibilidad na hindi mo ito makita hanggang sa nasa malapit na ito sa iyo. Sa halip na maghabi ng sapot, ito ay naglalakad sa lupa upang maghahanap ng biktima, kaya't madaling hindi mo ito mapapansin hanggang sa bigla itong umatake. Ang kamandag ng Brazilian Wandering Spider ay napakalakas at nakamamatay, lalo na sa mga bata o sa sino mang hindi agad magamot. Ayon sa Guinness Book of World Records, ito ang pinakamakamandag na gagamba sa kasaysayan. Ang kagat nito ay maaaring magdulot ng paralysis, matinding sakit, at kung hindi maagapan, kamatayan. Bukod pa rito, kaya nitong tumalon ng hanggang apatnapung sentimetro, kaya't ang pag-atake nito ay hindi limitado sa lupa. Ang kakayahan nitong tumalon, maglakad, at magdala ng matinding sakit sa kagat ay tunay na dahilan kung bakit ito kinatatakutan ng marami. Kapag nasa mga kagubatan tulad ng Amazon Rainforest, kung saan madilim at puno ng mga potensyal na banta, ang Brazilian Wandering Spider ay parang isang gumagalaw na bangungot. Hindi lamang ang kamandag ang dahilan ng peligro nito, kundi pati na rin ang pag-uugali nitong lumapit sa tao kapag pakiramdam nito ay nanganganib. Dahil dito, ang mga tao sa mga lugar kung saan madalas makita ang gagambang ito ay pinapayuhang maging maingat sa bawat hakbang. Hindi mo gugustuhing makaharap ito, lalo na't ang kamandag nito ay maituturing na electrifying sa sakit, ayon sa mga eksperto. Number nine. Blister Beetle. Ang blister beetle ay isang halimbawa ng insekto na sa unang tingin ay mukhang hindi nakakapinsala, ngunit nagtatago ng isang nakakagimbal na lihim. Ang insekto na ito ay mayroong cantharidin, isang toxin na maaaring magdulot ng masakit at malalang paltos sa balat. Ang simpleng paghawak o pagkakadikit sa blister beetle ay sapat na upang magdulot ng iritasyon o matinding sugat sa balat. Subalit, ang tunay na panganib nito ay lumalabas kapag ito ay hindi sinasadyang nakain.
Karaniwang matatagpuan ang mga blister beetle sa mga pananim tulad ng alfalfa at iba pang mga tanim na ginagamit bilang pagkain para sa mga hayop. Kung ang beetle na ito ay hindi mapansin sa panahon ng pag-aani, maaari itong masama sa pagkain at magdulot ng seryosong problema. Para sa mga kabayo, ang pagkain ng kontaminadong alfalfa ay maaaring magresulta sa matinding sakit o kahit kamatayan. Sa tao naman, ang pagkain ng insekto na ito ay maaaring magdulot ng matinding pananakit ng tiyan, pagsusuka at sa ilang pagkakataon, kamatayan. Mas lalong nagiging delikado ang blister beetle dahil halos hindi mo ito mapapansin sa mga pananim, kaya't madalas itong naluluto o nasasama sa pagkain ng hindi namamalayan. Ang lason nito ay hindi basta-basta nawawala kahit matapos itong lutuin, kaya't ang panganib ay nananatili. Dahil dito, mahalaga ang masusing pag-iinspeksyon sa mga pananim bago ito anihin o iproseso upang maiwasan ang mga nakamamatay na epekto ng maliit ngunit mapanganib na insekto na ito. Number eight. Tarantula Hawk. Ang tarantula hawk ay hindi isang ordinaryong insekto. Kilala ito bilang isa sa mga pinakamapanganib at pinakamasakit na tagapagdala ng kagat sa buong mundo. Ang pangalan nito ay nagmula sa kakaibang kakayahan nito na manghuli ng mga tarantula, isang malaking uri ng gagamba. Ang tarantula hawk ay isang uri ng malaking putakti na hindi natatakot sa laki ng mga tarantula. Sa halip, ito ay agresibong umaatake sa mga ito upang paralisahin ang kanilang biktima gamit ang matalim at naka-curve na sting nito. Ang proseso ng panghuli nito sa tarantula ay maaaring magbigay ng kabang nararapat lamang sa mga horror movies. Kapag naparalisa na ang tarantula, ginagawang pugad ng tarantula hawk ang katawan ng biktima. Doon, inilalagay nito ang mga itlog nito sa loob ng katawan ng buhay na tarantula. Ang mga itlog na ito ay unti-unting napipisa at ang mga larvae ay kakain sa laman loob ng tarantula habang ito ay buhay pa, hanggang sa tuluyang mamatay ang gagamba. Bukod dito, ang kagat ng tarantula hawk sa tao ay itinuturing na instantaneous, electrifying, and totally debilitating. Ayon sa mga eksperto, ang sakit mula sa kagat nito ay hindi mapapantayan. Ngunit sa kabutihang palad, bihira itong umatake sa mga tao, maliban na lang kung ito ay naistorbo. Ang tarantula hawk ay hindi lamang isang banta sa mga tarantula, kundi pati na rin sa mga taong hindi maingat. Ang pagiging agresibo nito at ang labis na sakit na dulot ng kagat nito ay sapat na dahilan upang iwasan ang insekto na ito. Kung makita mo ang makulay na orange na pakpak at itim na katawan nito, pinakamahusay na umalis na lamang upang hindi makaranas ng nakakakilabot na kagat. Number seven. Fire Ants.
Ang fire ants ay maliliit ngunit mapanganib na mga insekto na kilala sa kanilang masakit na kagat at agresibong ugali. Bagaman tila hindi kapansin-pansin sa kanilang laki, ang mga ito ay may kamandag na nagdudulot ng matinding sakit na parang nasusunog ang balat, kaya't nakuha nila ang pangalan nilang fire ants. Ang kamandag na ito ay nagdudulot ng pamamaga, pangangati, at pulang marka sa balat na maaaring tumagal ng ilang araw. Ang mas nakakatakot pa ay ang kanilang kakayahang umatake bilang isang grupo. Kapag ang isang fire ant ay naistorbo o napinsala, magpapadala ito ng kemikal na senyales sa iba pang mga fire ant na magdudulot ng sabayang pag-atake. Ang kanilang kagat ay hindi lamang masakit, kundi maaari ring magdulot ng malubhang allergic reaction, lalo na sa mga taong sensitibo o may malalang kondisyon sa kalusugan. Sa ilang kaso, ang kagat ng fire ants ay maaaring maging sanhi ng anaphylactic shock na maaaring ikamatay kung hindi agad maagapan. Sa ilang kultura, ginagamit ang fire ants bilang bahagi ng ritual. Halimbawa, sa isang tribo sa Afrika, inilalagay ng mga kabataan ang kanilang mga kamay sa loob ng guwantes na puno ng fire ants bilang bahagi ng seremonya ng pagbibinata. Ngunit para sa karamihan, ang makatagpo ng fire ants sa likod bahay o saan mang lugar ay isang bangungot na hindi madaling kalimutan. Ang kanilang pagiging masakit sa katawan at agresibong pag-uugali ay sapat na dahilan upang iwasan sila sa abot ng makakaya. Number six. Africanized Honeybee. Ang Africanized Honeybee, na mas kilala bilang killer bee, ay isa sa mga pinaka-agresibong insekto sa mundo. Bagaman kahawig lamang ng karaniwang honeybee, ang bersyong ito ay may kakaibang pag-uugali na nagdala sa kanila ng masamang reputasyon. Ang Africanized honeybee ay resulta ng eksperimento sa South America, kung saan sinubukang i-crossbreed ang African honeybee sa lokal na species upang makapag-produce ng mas maraming honey. Sa kasamaang palad, nakatakas ang mga bees na ito at kumalat sa buong South, Central at North America. Ang tinatawag na killer bee ay hindi mas mapanganib dahil sa lakas ng kamandag nito, kundi dahil sa kanilang pagiging sobrang agresibo. Kapag inakala nilang nanganganib ang kanilang kolonya, ang mga ito ay magpapadala ng signal sa libo-libong miyembro ng kanilang grupo upang sabayang umatake. Ang kanilang kagat ay hindi naiiba sa karaniwang pukyutan. Ngunit ang dami ng kanilang kagat sa maikling panahon ay nagiging dahilan ng kamatayan sa mga tao at hayop. Sa katunayan, nakapagtala na ng mahigit isang libong tao at ilang malalaking hayop tulad ng mga kabayo na namatay dahil sa sabayang pag-atake ng mga killer bee. Ang isa pang nakakakilabot na katotohanan tungkol sa Africanized honeybee ay ang kanilang kakayahang sundan ang kanilang biktima sa mahabang distansya. Hindi sila agad sumusuko sa pagtugis, kaya't kung makaharap mo sila, Tanging ang mabilis na pagtakas ang iyong tanging pag-asa. Kaya't ang simpleng pag-iwas sa kanilang mga pugad o kolonya ay pinakamabuting paraan upang maiwasan ang mapanganib na pag-atake ng mga killer bee na ito. Number five. Puss Caterpillar. Ang Puss Caterpillar, na kilala rin bilang the most venomous caterpillar in North America, ay mukhang walang muwang dahil sa malabalahibong hitsura nito. Ngunit ang malakutsyon nitong itsura ay nagtatago ng isang mapanganib na lihim. Ang mga balahibong ito ay puno ng mga lason na maaaring magdulot ng matinding sakit at malubhang epekto sa katawan. Ang bawat uod na ito ay may mga venomous spines sa ilalim ng tila malambot na balahibo na kapag nahawakan ay nagdudulot ng sakit na maihahalin tulad sa pagkasunog. Ang kagat o sting mula sa puss caterpillar ay nagdudulot ng matinding pananakit na maaaring tumagal ng hanggang dalawang linggo. Bukod pa dito, ang mga sintomas na dulot nito ay hindi biro. Maaaring makaranas ng matinding pamamaga, pagkahilo, pagduduwal, at kahit hirap sa paghinga ang biktima. Sa ilang malalang kaso, ang epekto nito ay maaaring magdulot ng anaphylactic shock na nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Ang maliliit na nilalang na ito ay kadalasang matatagpuan sa mga puno sa southeastern United States, Mexico at Central America. Kaya't mahalaga ang pagiging maingat sa mga lugar na ito. Bagaman nagiging harmless na moth ang puss caterpillar, kapag ito ay naging ganap na adulto, ang larval stage nito ang pinaka nakakatakot. Ang malapusa nitong anyo ay madalas magdulot ng maling akala na ito ay ligtas hawakan. Ngunit ito pala ang simula ng matinding paghihirap. Kaya naman, kung makakita ka ng ganitong uri ng uod, mas mabuting layuan ito upang hindi maranasan ang matinding sakit na dala ng kanyang lason. Number four. Saddleback Caterpillar. Ang saddleback caterpillar ay isang maliit ngunit mapanganib na nilalang na kilala sa kakaibang anyo nito. Sa unang tingin, maaaring mukhang hindi ito delikado dahil sa makulay na itsura nito na may berdeng katawan at malasadel na disenyo sa gitna. Ngunit ang mapanlinlang nakaakit-akit na anyo nito ay nagtatago ng napakaraming venom sa mga balahibo at tinik na nasa ibabaw ng katawan nito. Kapag nahawakan o napatungan ng balat, ang balahibo nito ay maaaring magdulot ng matinding reaksyon sa katawan. Sa mga mild na kaso, maaaring makaranas ang biktima ng pangangati at pantal sa balat. Ngunit sa mas seryosong mga insidente, ang lason nito ay maaaring magdulot ng masakit na migraines, gastrointestinal symptoms tulad ng pagsusuka, hirap sa paghinga, at kahit anaphylactic shock.
Bukod pa rito, may mga ulat na nagdudulot din ito ng hemorrhaging o pagdurugo sa loob ng katawan na maaaring maging mapanganib kung hindi maagapan. Ang saddleback caterpillar ay matatagpuan sa mga puno at halaman sa North America, kaya't kailangang maging maingat kapag nasa mga lugar na maraming kagubatan o taniman. Isa sa mga nakakagulat na katotohanan tungkol sa caterpillar na ito ay hindi ito agresibo at karaniwang hindi umaatake, maliban na lang kung hindi sinasadyang mahawakan. Ang maliliit nitong tinik ay kayang tumusok sa balat at maglabas ng lason, kaya't mahalagang mag-ingat sa anumang uod na may kakaibang hitsura. Ang simpleng pag-iwas dito ay makakapagligtas sa iyo mula sa matinding sakit at posibleng panganib. Number three. Yellow Jackets. Ang Yellow Jackets ay kilala sa kanilang maliwanag na dilaw-itim na mga guhit at pagiging agresibo, na dahilan kung bakit sila kinatatakutan sa maraming bahagi ng mundo. Bagaman kahawig sila ng mga bubuyog, mas malaki at mas masakit ang dulot ng kanilang kagat. Ang isang malaking pagkakaiba sa pagitan nila at ng mga bubuyog ay ang katotohanang ang Yellow Jackets ay hindi namamatay pagkatapos kumagat. Sa halip, kaya nilang paulit-ulit na kumagat, na siyang nagdudulot ng mas matinding sakit at panganib sa kanilang mga biktima. Ang kagat ng Yellow Jackets ay nagdudulot ng matinding hapdi at pamamaga sa balat para sa mga taong may allergy sa kanilang kagat. Ang resulta nito ay maaaring anaphylactic shock na nakamamatay kung hindi maagapan. Ayon sa mga pag-aaral, tinatayang limang daang libong tao ang napupunta sa ospital taon-taon dahil sa mga kagat ng Yellow Jackets at iba pang mga putakti. Bukod dito, ang mga insektong ito ay mabilis mag-react sa anumang banta sa kanilang kolonya. Kapag naramdaman nila ang panganib, sabay-sabay silang aatake bilang isang grupo. Ang isang dahilan kung bakit madaling makaakit ng Yellow Jackets ay ang maliwanag na kulay o matamis na amoy ng mga bagay. Madalas silang magkamali na ituring ang tao bilang bulaklak o pagkain, kaya't mahalagang umiwas sa mga lugar na may kolonya nila. Ang kanilang kakayahang umatake ng paulit-ulit, kaakibat ng kanilang bilang sa kolonya, ay dahilan upang maging isa sila sa mga pinakamapanganib na insekto na dapat iwasan. Number two. Black Widow Spider. Ang Black Widow Spider ay isa sa mga pinakatanyag na gagamba sa mundo, kilala sa nakakatakot nitong reputasyon at angkin nitong nakakamatay na kamandag. Madali itong makilala dahil sa makintab na itim nitong katawan at ang iconic na pulang hourglass na marka sa ilalim ng abdomen nito. Bagaman maliit lamang ang gagamba na ito, ang kamandag nito ay labinlimang beses na mas malakas kaysa sa kagat ng isang rattlesnake. Gayunpaman, ang kagat nito ay bihirang nakamamatay sa mga tao, maliban na lang kung ang biktima ay isang bata o may malubhang kondisyon sa kalusugan.
Kapag nakagat ka ng Black Widow Spider, maaari kang makaranas ng matinding sakit, abdominal cramps, pananakit ng kalamnan, tachycardia, at iba pang mga seryosong sintomas na maaaring tumagal ng ilang linggo. Ang nakakabahala pa rito ay ang posibilidad na ang mga sintomas ay hindi agad nawawala, kaya't ang sakit at discomfort ay maaaring maramdaman sa loob ng mahabang panahon. Sa kabutihang palad, meron ng antivenom na ginagamit upang maibsan ang epekto ng kagat nito. Ngunit ang mga sintomas tulad ng sakit ay nananatili sa kabila ng paggamot. Bagaman hindi agresibo ang Black Widow Spider at bihira lamang kumagat maliban na lang kung sila ay naabala, nananatili itong simbolo ng panganib. Ang kaalaman na ang kanilang kamandag ay kaya pa ring magdulot ng matinding sakit ay sapat na dahilan upang maging maingat sa paligid ng mga lugar kung saan sila maaaring matagpuan. Kung makita mo ito, pinakamahusay na lumayo at huwag itong gambalain upang maiwasan ang masakit na kagat nito. Number one. Amazonian Giant Centipede. Ang Amazonian Giant Centipede ay itinuturing na hari ng mga centipede sa buong mundo. Hindi lamang dahil sa laki nito kundi pati na rin sa kakayahan nitong pumatay gamit ang malakas na kamandag nito. Ang centipede na ito ay maaaring lumaki hanggang labinlimang pulgada at ang hitsura nito ay sapat na upang magdulot ng kilabot sa sino mang makakita dito. Ngunit ang tunay na panganib ay ang kakayahan nitong magdulot ng matinding sakit at kamatayan, lalo na sa mga bata o hayop. Ang Amazonian Giant Centipede ay isang carnivorous na nilalang. Nangangahulugan na aktibo itong nangangaso ng pagkain at maaari nitong atakihin ang mas malalaking hayop tulad ng mga ibon, butiki at kahit maliliit na mamal. May isang insidente kung saan isang bata ang aksidenteng nakainom ng soda mula sa isang lata na pinasok ng centipede na ito. At sa kasamaang palad, ang bata ay namatay dahil sa epekto ng kamandag nito. Ang venom nito ay nagdudulot ng matinding sakit, lagnat at pamamanhid na maaaring mauwi sa mas seryosong komplikasyon kung hindi agad magamot. Bagaman bihira ang direktang pakikitungo ng mga tao sa Amazonian Giant Centipede, ang presensya nito sa kagubatan, lalo na sa Amazon Rainforest, ay isang paalala na maging maingat sa paligid ng kalikasan. Ang kanilang kombinasyon ng laki, agresyon, at nakamamatay na kamandag ay dahilan upang sila ay ituring na isa sa mga pinakamapanganib na nilalang sa mundo. Kung sakaling makita mo ito, pinakamahusay na umiwas at iwasan ang anumang pakikipagsapalaran sa nilalang na ito.